Alam nyo ba na may isang Pinoy na boksingero na noong una ay nilait at minaliit sa bansang Australia pero naging pinakasikat sa bansa nila dahil dito hinangaan na ng Pilipino dahil napakatindi ng kanyang kamao.
Also making
Isang Pinoy boxer ang literal na nilait, pinagtawanan at binubo sa bansang Australia ang nagpasikat talaga ng husto sa mga Australiano at pinatunayan sa kanila na dapat siyang irespeto sapagkat ang Pinoy na ito ay isa pong napakahusay na boksingero. Tinalo niya ang isang nakakatakot na bato-bato at bordadong Australiano na crowd favorite pa ng mga tao at sa pangalawa niyang laban dito ay binalian niya ng leeg ang kanyang nakalaban na Thai na boksingero habang bugbog sarado at knockdown ang inabot sa kanya ng pangatlo niyang nakalaban dito na isa ring Australiano. Kaya naman pinalakpakan at hinangaan na talaga siya sa bansang Australia, malayo na sa dating binubo, nilait at pinagtawanan nila.
So, yeah, look, the boys will be happy.
Subscribe. Si John Cortejos ay isa ring Pinoy na boksingero na nakipaglaban sa featherweight division. Nakabase siya sa bansang Australia, ngunit purong dugong Pinoy na nagmula sa Surigao del Sur pero naninirahan na ngayon sa Sales Victoria, bansang Australia. Dahil siya ay may edad na na treinta y tres anyos nang pasukin niya ang professional boxing, inakala nila na siya ay mahina na at wala nang kakayahang manalo laban sa mas bata at palaban na Australiano. Araw ng Linggo, November twenty-eight taong twenty twenty-one sa Melbourne Pavilion, Flemington, Victoria, bansang Australia, magaganap ang laban ng ating kababayan kontra sa bordado at bato-batong kalaban. Si Josh Richard ay may nakakatakot na pangangatawan at isang dekalibreng kalaban. Bukod pa rito, siya ay crowd favorite ng karamihan. Pagpasok ng Australiano, naghihiyawan ng mga tao, halatang ito ang kanilang paboritong boksingero.
Josh Bomber Richards! Josh the Bomber Richards.
Habang pagpasok naman ng ating pambato, binubuka agad siya ng mga Australiano. Halatang wala silang respeto sa ating boksingero. Lumala pa ang sitwasyon nang pinakilala na ang Pinoy. Grabe ang panglalait, pagtatawanan at pangbubo ng mga tao. Talagang hindi nila ito pinakitaan ng respeto.
The yellow trim. Also making
Round number one, masama kaagad ang titig ng kalaban sa ating kababayan. Halatang hindi ito nagbibiro at gustong tapusin ang ating pambato. Pero nahirapan talaga siya ng husto dahil sobrang liksi po ng ating boksingero.
And on to Josh Richards. This is a Quite, uh, quite the fighter. Again,
Hindi matamaan ng Pinoy ng kalabang Australiano habang palagi siyang nasasapul ng ating boksingero.
Nick Luck bringing the modern fights to you. Josh sticking to the middle of the ring. Nice uppercut there from John. Big right hand
Sa round number two, kumpiyansa talaga ang Australiano na mananalo talaga siya kontra sa ating pambato. Ngunit nakakalamang na talaga ng husto ang Pinoy sa laban na ito.
in this round. But he'll certainly, uh, he'll certainly come good for sure.
Yeah, he's trying to throw that counter left hand straight down the barrel.
And it's the end of the round.
Round number three, naging agresibo na si John Cortejos. Maganda ang kanyang pinakitang depensa habang impresibo naman ang kanyang opensa.
Backwards.
Off. And make John go toe-to-toe.
Yeah. He needs to get his lead right foot outside John's cut, cut off the ring.
Uh, yeah. You're, you're absolutely right, Lee.
He needs to change the, uh, the trajectory of, of this fight.
Nice left right there from Cortejos.
Yeah.
Sa round number four, ang mga taga-suporta ng Australiano ay nakakunot na ang noo, nagdarasal na magkaroon ng himala at huwag matalo ang kanilang pusta sa kanilang paboritong boksingero habang pinaglalaroan na lang ng Pinoy ang kanilang boksingerong Australiano.
Everyone's excited to see what's gonna happen.
The crowd willing their fighter on.
Ladies and gentlemen, we have a main event on here.
Bugbog sarado ang Australiano sa ating pambato habang lumipat na ng inidulo ang mga tao, pangalan na ng ating pambato ang sinisigaw ng mga ito.
Panalo ang Pinoy by a unanimous decision at nakuha niya ang paghanga at respeto ng mga Australiano.
By unanimous decision, red corner, John
Araw ng Sabado, June twenty-five, taong twenty twenty-two, sa Sale Memorial Hall, Victoria, bansang Australia, isang Thai boxer ang humamon sa ating pambato. Si Don Latif sa Mansulong ay isang Thai at palaban na boksingero. Ngunit ang hindi niya alam ay mapait ang sasapitin niya sa ating pambato. Sa round number two, malalakas na kombinasyon ang pinakawala ng ating pambato. Sa tindi ng mga suntok, halos nabali na pala ang leeg ng Thai na kalaban nito.
Or he'll wear him out. So, um,
Don Latif's on the canvas.
what's happening here?
He looks injured. Something.
Something wrong.
Namilipit ito sa sakit at inireklamo ang leeg na napinsala sa laban. Literal na pinalipad ng Pinoy ang ulo ng kalaban.
I really, you don't like to see this. It's never good.
Araw ng Sabado, July sixteen, taong twenty twenty-two, sa Gippsland Regional Sport Complex, Victoria, bansang Australia. Tatlong linggo lang ang makalipas, muling lumaban ang Pinoy sa isang Australiano. Si Daniel Harwood ay crowd favorite dito, ngunit tatlong beses siyang pinabagsak at binugbog talaga ng husto ng ating pambato.
Cortejos trying to make it three straight. Harwood after a competitive loss to Tyler Leo in the first of four. Won in the first bout of the night tonight, so he's made his way.
So we've got the classic southpaw orthodox. Steer them onto your rear hand.
Cortejos with the white gloves and Daniel Harwood behind the left hand there, but where's one coming back and hits the cash shot, but left himself exposed, and Cortejos capitalised.
Certainly looks like he's got heavy hands, Corbin. That's
He's going to check. One step to the side. Okay, you're good. Okay.
Early knockdown. Early times on the canvas, fought back competitive across the journey there. Cortejos
right. Harwood's going to have to work, work hard this one back, Corbin.
got the earmuffs up, up as well. Harwood as he tries to move in, and Harwood, so a slip will be ruled.
Off to a good start for Harwood.
Four. Jabbing with the right hand and tries to...
The tail of the tape says that Harwood, we see Cortejos landing that left hook over the top of the southpaw jab of Harwood.
The right hand from Cortejos caught Harwood on the way in. A little bit of a spice trying to double over somewhat as a grudge match to go along with the of both of their careers. And Harwood eager to land that left hand for the southpaw. And again, just wrapping around the back of his neck. I'll wait for the... Oh, and he's, he's going to rule it as a knockdown.
Panalo dito si John Cortejos na isang Pilipino. At ang malupit na kwento dito ay ang dating minamaliit, tinawanan at binubo ay talaga namang hinangaan na ng husto, nirespeto na ng mga Australiano.
The boys will be happy. So.
Huwag kang mangmamaliit at manghahamak ng kapwa dahil laging may nakabantay sa'yo ang Diyos na dakila. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.